Magandang araw mga katuts! Excited ka na bang malaman kung paano mapapasayo ang baby crib na to? At hindi lang yan baby crib, may kasama pa yung mga baby essentials. In three easy steps, posibleng ikaw ang maswerteng magkaroon ng baby crib at baby essentials. Number one, just like and subscribe my YouTube channel. Ito yun. Number two, kailangan mo lang i-share ang video na ito para naman malaman din ng iba na nangangailangan ng crib kung paano sila makakasali. Number three, punta ka lang sa comment section. Mag-iwan ka ng comment kung bakit ikaw o ang kakilala mo ang dapat makatanggap ng baby crib na to. Siguro meron kayong mga tanong, sino-sino ba ang pwedeng sumali at makatanggap ng baby crib? Kahit sino pwedeng makasali. Kung ikaw ang nanay na nagdadalang tao, o kaya naman meron kang anak na kakapanganak lang, o kaya naman meron kang kaibigan, kamag-anak, o kakilala lang na gusto mong makatanggap ng baby crib, pasok ka dito. Taga saan ang pwedeng makatanggap? Kahit saan sa panig ng Pilipinas. Gagawa namin ng paraan para maipadala sa iyo ang baby crib at baby essentials nang wala kang gagastusin kahit na piso. Garantisado yan. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Sali na at i-share na ang video na ito. Thank you mga katuts at see you!